Oh, patingin. Oh, ayan. Ayan, magandang tanghali, mga kababayan. Episode 42 mula January hanggang ngayong March. Dito na naman tayo sa pagbibideo natin. Meron tayong bibigyan ng konting surprise ngayon. Pero andi dito tayo sa ano, Buendia, papunta sa may Ocean Park. Tatanungin natin yung sakay natin. Kasi malayo pa daw yung pinanggalingan nila, madam. Ang sabi nga nila, metro lang. Pero dahil episode 42, mga kababayan, saka na natin sabihin kila ma'am kung anong ano man na yun. Ma'am, anong pangalan niyo, ma'am?
Maricel po.
Maricel?
Onsite.
Onside?
Opo.
Ayun, no, sikat na si Ma'am Maricel. Nasa YouTube na si Ma'am Maricel ngayon. Ayan. Baby, anong pangalan mo?
Jade po.
Jade.
Ano?
Jade.
Jade po.
Jade?
Adoptante.
Jade.
Adoptante.
Alob.
Adoptante.
Adopante. Ah, ano, ano, ano na?
Adoptante.
Adopante. Ano? <laughs> Nabubulol si Kuya. Ayan, mga kababayan, episode 42.
Adoptante.
Sabi ni ate, metro lang tayo dahil birthday ng anak na bibigay natin sa kanila ang episode 42 free ride.
Wow.
Uli tayo.
Palakpak din.
Ayan.
Yeah.
Baby, ilang taon ka na, be?
9 po.
9. Ilan na ang boyfriend?
Wala pa.
Ah, wala pa po. Dahil birthday mo, yung sakay mo kay kuya, wala kayong babayaran nila mami.
Wow.
Nasa free ride kayo ngayon. Tapos yung ibabayad mo kay kuya para may pambili ka ng pagkain mo. Kung ano man ang gusto nyo ng mami mo.
Thank you po.
Thank you po.
Ayan. O sige. Dahil birthday mo, kumustahin mo, i-shoutout mo yung mga kaibigan mo sa Batangas.
Shout out daw.
Batangas kayo, ma'am, na?
Opo, Tanauan.
Bakit ako ikaw?
O, taga Tanauan, Batangas, shoutout sa inyo, isang baby girl. Ito, binigyan ni Kuya ng free ride.
Dali na.
Saan kayo sa Tanauan, Batangas, ma'am?
Darasa po.
Darasa.
Ikaw na lang.
Shoutout mo sila.
O, shoutout niyo yung pangalan ng ano niyo, yung mga teacher mo, be. Sige, wag ka mahiya.
Oh, ayaw niyang i-shout out.
Dali na.
Galit yata siya dun sa mga teacher niya.
Nahihiya po, nahihiya. Dini ka lang para kita ka dun, oh.
Ayan. Asawa niyo, ma'am, nasaan?
Nasa ba, na may pasok po, may trabaho.
Anong masasabi niyo sa masipag niyong asawa, ma'am?
Napakabait po. <laughs>
Oo, mabait. Pagtulog.
Hindi naman, no. Mabait naman ho talaga.
Ayan. Anong probinsya niya, ma'am?
Negros po.
Ah, taga Negros. Ay, mababait nga Negros kasi, alam mo mga taga Negros, kahit galit na galit na yan, malambing pa rin.
Malambing pa rin.
Yung tipong, yun di pong, gulya di po, ta, <laughs> mga ganun lang sila eh.
Ah. Ah.
Oh. Oh, baby.
Hi.
Dahil free ride ka, kumusta? Eh, siyempre, anong masasabi mo kay Papa?
Papa.
Dahil si Papa, binigyan kang pamasahe papunta dito.
Thank you kay Papa.
Thank you, Papa.
Oh, tapos, na free ride ka naman ngayon dito sa taxi dahil birthday mo.
Apo.
Thank you po.
Thank you po.
<laughs> 9 years old si ate. Ayan. Ilan kayo magkakapatid, ate?
Dalawa po.
20, ang dami.
<laughs>
Dalawa.
<laughs> Ayan mga kababayan, ang sarap ng ngiti ni birthday girl.
Dalawa lang.
Shoutout mo.
Ayan.
Shoutout niyo yung crush mo. <laughs>
<laughs> Ayan mga kababayan, dahil nasa episode 42 tayo, isa-shoutout lang natin yung na-pre-ride natin kahapon na isang DJ vlogger ng 90.3 FM. Kuya, nakalagay sa kanya DJ, ano ba? Nakalimutan ko yung pangalan niya.
Kalimutan na.
DJ ano siya? JK. Ayan. Shoutout sa inyo mag-asawa. Sir, maraming salamat sa inyo dahil naging bahagi kayo ng mga video ko at saka nagulat ako sa inyo, sir, dahil nung nagpakilala kayo bilang isang DJ ng FM station, nagulat po ako doon. Pero ganun pa man, proud ako na naging bahagi kayo sa video ko kahapon. Sa episode 41, kayo po yun. Ngayon naman, isang birthday girl ang binigyan natin ng munting surprise. Ate, anong masasabi nyo dahil free ride kayo, bagamat nakametro kayo, tatanggalin na natin ang patak ng metro nyo dahil free ride kayo ngayon. Anong masasabi nyo, ate?
Wow. Naku, na-surprise po talaga ako. Thank you po ng marami.
Ayan.
God bless po.
Ano sila mga kababayan, taga Tanauan, Batangas?
Para mapanood nyo tong video nyo ate mamaya, makita nyo yung mukha nyo sa YouTube. Subscribe nyo si kuya dyan para mamaya mag-link sa inyo yung video ninyo pa mapapanood nyo. Marami na tayong nabigyan ng munting surprise at talagang legit kayo na din mismo ang sasagot na talagang magpapatotoo para na tayo ay free ride. Legit na hindi tumatanggap ng bayad. Uy, si Kuya Pogi, oh. Ilang taon na si Kuya?
Ilan taon ka na daw, Jiro? Uy, 3 years old po.
2? Hindi mabilang yung daliri eh. <laughs> Ano naman ang trabaho ni Mr. Ate?
Ah, driver bodyguard po ni Mayor.
Uy, driver bodyguard ni Mayor.
Opo, tanong.
Ang asawa ni Madam. Ayan mga kababayan, medyo tayo kasi hindi namimili. Swali, ngayon binigay natin ng alas 11 ang free ride gawa ng bihira naman tayo makapagsakay ng ganito na birthday ng bata. Kaya ate, okay lang i-upload natin yung video nyo. Nahingin ko yung consent nyo na.
Sige po, okay lang po.
Ayan, kasi oh, kasi para ano, i-double subscribe mo, may bell button ate, pindutin nyo na lalabas yung all para mapanood nyo yung ibang mga video namin.
Nakasubscribe na ako, kuya. Ah, parang napindot ko na.
Tapos i-share nyo na lang mamaya mga alas 3 i-upload ko to ate, mapapanood nyo na yung pa-birthday ni kuya sa dalaga mo. Ayan.
Thank you ka naman, ate.
<laughs> Ate, anong masasabi mo kay kuya dahil na
Ano masasabi mo?
binigyan ka ng libreng sakay?
Nalibre ka ng sakay.
Wala kang babayaran. Wala kayong babayaran ni mami.
Ano?
Thank you po.
Anong year na, anong grade na si ate?
Hi, talk Grade mo daw, ate.
Grade 3 po.
Uy, grade 3.
Grade 4.
9 years old ka.
Opo.
Pero parang sa tingin ko pag nagsalita ka, parang mukhang 15 years old na.
Parang akong baby.
Oo. Baby face ka lang. Pero be, anong pangarap mo sa buhay pag dumating ang time na gusto mong marating?
Oo, ano daw gusto mo maging paglaki?
Anong gusto mong sa pag-aaral mo, anong pangarap mo na marating mo sa pag-aaral, baby?
Kaya tingnan mo.
Please.
Kaya tingnan mo yan. Doon na si Bongbong Marcos biga.
Ah, baby, anong pangarap ni baby?
<laughs> Ano daw, dali, oh, tinatanong ka ni kuya.
Ano, gusto ko maging teacher.
Teacher, doon ka tumingin.
Maging teacher. Yun. Anong gagawin ni baby para marating yung pagiging teacher?
Hmm.
Ano?
Anong gagawin mo? Harap ka dito sa akin. Nakatalikod ako pero yung camera nakaharap sa'yo. Anong gagawin ng baby para marating yung pagiging teacher?
Mag-aral ng mabuti.
Dapat mag-aral ng mabuti. Di ba?
Apo.
O, 9 years old.
Ayan na, nandiyan na pala tayo.
Mag-aral ng mabuti. Wag.
Ayun ay Ocean Park.
Uy, ayan na pala. Eh, mga kababayan, nakakatuwa dahil isang galing ng Batangas ang nabigyan natin ngayon ng munting surprise na maliit na bagay, pero yun ang sinasabi natin na nakakatulong din sa mga galing ng probinsya. Batanggenyo to, isang bata. At tuwan-tuwa naman sila dahil kahit papano may pangbili sila ng ano, nadagdagan yung ano nila. Bali pamasahe na lang siguro nila mamaya pabalik.
Ha?
Ayan ate, oo.
Thank you po.
Tandaan nyo yung video nyo, naka-caption dyan.
42. Ah.
Nandito na pala tayo.
Oo. EPS episode 42. Kayo na yan.
Okay.
Ayan. Ayan mga kababayan, nandito sila sa Ocean Park, mamamasyal. Ayan, ayan mga kababayan. Ayan. Ocean Park.
Wow.
Oh, di ba? Ano sila dito? Mamimingwit ata kasi puro isda. <laughs> Wala bang palengke sa bagay, wala nga palang ano doon, ano, walang buhay na isda sa palengke na.
Tanaw. Wala. Tilapia lang.
At tilapia lang.
<laughs>
Ayan oh, nandito na sila. Ate, maraming salamat at naging bahagi kayo ng video ni Kuya sa episode 42.
Maraming salamat din po.
Oh, ate, maraming salamat.
God bless po.
Ayan ha. Oh, harap baby, harap, harap yan.
Bye-bye. Bye-bye na.
Yan, harap.
Bye-bye po.
Yan, tabi muna kayong gitna para ano. Yan, para parapin mo siya para yan, para okay, okay.
Doon na lang, dali na.
Kasi iyan ang magiging ano nyo sa video nyo.
Okay. Thank you po.
Okay. Ayan mga kababayan, isang galing Batangas ang nabigyan natin ng free ride. Ayan.
Thank you, kuya.
Sige, ingat kayo baby, ingat.
Bye po. Ingat din po.
Enjoy, enjoy your birthday. Ayan mga kababayan, masaya dahil isang bata ang nabigyan natin ng munting sorpresa sa free ride ni Kuya. At sana suportahan nyo lang yung video natin dahil bawat pag-subscribe ninyo mga kababayan, bawat panunod nyo sa video ko, mararating natin na tuloy-tuloy lang sa pagpi-free ride at tayo ay hangad natin na tularan, wag nating kainggitan yung ginagawa ko. Isang pasahero isang araw, ay sana mga kapula, gayahin nyo din. Magbigay din tayo ng libreng sakay araw-araw, kahit isang pasahero, malaking tulong yun sa mga kababayan natin na mananakay. Yan lang mga kababayan, maraming maraming salamat sa inyo.
Araw ng Sabado ngayon, episode 42. Ayan, ingat at ingat, ingat lahat. Bye-bye sa inyo lahat.